Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Hello, pwede bang gumawa ka ng I am affirmations tungkol sa pagpapasalamat, kagaya ng "Ako ay nagpapasalamat sa iyo ngayon"?
Oo naman, pwedeng-pwede. Narito ang iyong mga I am affirmation tungkol sa gratitude in Tagalog. Ako ay bukas sa pagtanggap ng lahat ng biyaya sa aking buhay. Ako ay laging nagpapasalamat sa bawat simpleng bagay. Ako ay nagpapasalamat sa araw na ito at sa lahat ng mga oportunidad na darating. Ako ay nagpapasalamat sa aking kalusugan, lakas, at kakayahan. Ako ay nagpapasalamat sa aking pamilya at mga kaibigan. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng aral na aking natutunan, maging sa mga pagsubok. Ako ay nagpapasalamat sa pagmamahal na aking ibinibigay at natatanggap. Ako ay nagpapasalamat sa aking sarili, sa lahat ng aking tagumpay at paglago. Ang pasasalamat ay nagdadala sa akin ng kapayapaan at kaligayahan. Ako ay nabubuhay ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat, salamat, salamat. Ako ay nagpapasalamat sa pagiging buhay sa sandaling ito. Ako ay nagpapasalamat sa hangin na aking nilalanghap at sa araw na nagbibigay liwanag. Ako ay laging nagpapasalamat sa lahat ng tulong at suportang aking natatanggap. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng aking nararanasan, mabuti man o hindi. Ang bawat hamon ay nagbibigay sa akin ng pagkakataong lumago at lumakas, at ako ay nagpapasalamat doon. Ako ay nagpapasalamat sa aking mga emosyon na nagpapaalala sa akin na ako ay tao. Ako ay nagpapasalamat sa mga bagong kaalaman at karanasang dumarating sa aking buhay. Ako ay nagpapasalamat sa aking tahanan na nagbibigay sa akin ng seguridad at kapayapaan. Ang pasasalamat ay ang susi sa pag-unlock ng mas maraming biyaya. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng biyaya na naghihintay pa sa akin. Salamat, salamat, salamat. Ako ay nagpapasalamat sa aking asawa, ang aking tapat na kasama sa buhay. Ako ay nagpapasalamat sa aming pagmamahalan na araw-araw na lumalago. Ako ay nagpapasalamat sa aking mga anak, ang mga biyaya na nagbibigay kulay sa aking mundo.
Ang pasasalamat sa aking pamilya ay nagdudulot sa akin ng buong kapayapaan. Para sa mga magulang at kapatid, ako ay nagpapasalamat sa aking mga magulang, sa kanilang pag-aaruga at walang sawang suporta. Ako ay nagpapasalamat sa aking mga kapatid, sa ating mga alaala at pagiging magkatuwang. Ang aking pamilya ang pundasyon ng aking lakas, at ako ay nagpapasalamat sa kanila. Para sa mga kaibigan at kapitbahay, ako ay nagpapasalamat sa aking mga kaibigan, sa kanilang pagiging totoo at sa mga tawanan. Ako ay nagpapasalamat sa aking mga kapitbahay, sa kanilang pagiging kabahagi ng aming komunidad. Ako ay nagpapasalamat sa bawat ugnayan na nagpapayaman sa aking buhay. Para sa mga kasamahan sa trabaho, ako ay nagpapasalamat sa aking mga kasamahan sa trabaho, sa bawat pagtutulungan at aral. Ako ay nagpapasalamat sa pagkakataong makapaglingkod at magbahagi ng aking talento. Salamat, salamat, salamat.
Ako ay nagpapasalamat sa mga sundalo at pulis na nagbabantay sa ating kaligtasan. Ako ay nagpapasalamat sa mga bumbero at rescue team na tumutugon sa oras ng pangangailangan. Ako ay nagpapasalamat sa mga public servant na nagtatrabaho para sa ikabubuti ng ating komunidad. Sila ang mga bayani ng ating bayan at ako ay nagpapasalamat sa kanilang sakripisyo. Ako ay nagpapasalamat sa mga doktor, nurse, at iba pang health workers na nag-aalaga sa ating kalusugan. Ako ay nagpapasalamat sa mga guro na naglalaan ng kanilang oras at kaalaman para sa ating kinabukasan. Ako ay nagpapasalamat sa mga inhinyero, arkitekto at manggagawa na nagtatayo ng ating mundo. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng propesyonal na patuloy na naglilingkod sa lipunan. Ako ay nagpapasalamat sa mga magsasaka na nagsisikap sa bukid para may makain tayo. Ako ay nagpapasalamat sa mga mangingisda na naglalayag upang magdala ng pagkain sa ating hapag. Ako ay nagpapasalamat sa mga construction worker na nagtatayo ng ating mga bahay at infrastruktura. Ako ay nagpapasalamat sa mga tsuper ng jeep, bus at tricycle na naghahatid sa atin araw-araw. Ako ay nagpapasalamat sa mga tindero at tindera sa palengke at kalsada. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng manggagawa na nagbibigay serbisyo sa likod ng entablado. Ang kanilang sipag at tiyaga ang nagpapatakbo sa ating bayan at ako ay nagpapasalamat sa kanilang kontribusyon. Salamat, salamat, salamat.
Ako ay nagpapasalamat sa aking mga alagang hayop sa kanilang unconditional love at walang sawang saya. Ako ay nagpapasalamat sa aking aso na laging excited sa aking pagdating. Ako ay nagpapasalamat sa aking pusa na nagbibigay ng kapayapaan sa tahimik na sandali. Ang presensya ng mga hayop sa aking buhay ay nagdadala sa akin ng malaking kaligayahan. Ako ay nagpapasalamat sa kalikasan, sa mga puno, bulaklak, at sa hangin na ating nilalanghap. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng hayop na bahagi ng ating mundo, malaki man o maliit. Ang bawat nilalang ay mahalaga at ako ay nagpapasalamat sa kagandahan ng ating mundo. Ako ay nagpapasalamat sa mga aklat, sa bawat pahina na nagbubukas ng bagong mundo at ideya. Ako ay nagpapasalamat sa mga manunulat at sa kanilang mga kwento na nagbibigay buhay at aral. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng kaalaman na nagpapalawak sa aking pag-iisip at pag-unawa. Ako ay nagpapasalamat sa musika, sa bawat tono na nagpapagaan ng aking damdamin at nagbibigay saya. Ako ay nagpapasalamat sa mga pelikula at sining na nagpapamulat sa aking isipan at nagbibigay inspirasyon. Ang bawat likhang sining ay isang regalo at ako ay nagpapasalamat sa mga artistang lumikha nito. Salamat, salamat, salamat.
Ako ay nagpapasalamat sa may likha, sa pagiging buhay sa bawat sandali, at sa paghinga na kanyang kaloob. Ako ay nagpapasalamat sa pagmamahal at paggabay na kanyang ibinibigay sa bawat araw. Ang pasasalamat ko ay umaabot sa kanya, sa paglikha ng mundo, ng universo, at ng lahat ng bagay na narito. Ako ay nagpapasalamat sa pagiging bahagi ng kanyang dakilang plano. Ang bawat biyaya, malaki man o maliit, ay mula sa kanya. Salamat, salamat, salamat sa lahat ng bagay.